Parang tao to si Ming eh, oh. Na nakikitabi sa akin, matulog. Oh, katabi ko yan matulog si Ming. Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay gigising na kami ni Ming at pupunta na naman ulit sa work guys. Ay tayo ay mag-breakfast muna bago tayo pumasok sa trabaho. At ito si Ming ay calm na calm. O, di ba Ming? Ang munting kuting na baby, baby ko to, baby ko to. Guys. Trabaho na naman guys. Hey, Ming, no. Parang tiger siya. Oh, tiger. Go. Hey, jump. Pag mo ako nakagat. Ming, oh, ne. No, no. Lagi nilalaro yung kamay ko. Eh, Ming, Ming, makagat mo ako. Ayan. No, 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 no. Ming. Wala. Pasimple ka naman, Ming eh. Bakit pasimple ka, Ming? Oh. Ming. Buti pa si Ming at laging nandito sa tabi ko. Oh, di ba? Oh, ikaw yung aking kabady. Oh. Tara na, Ming, gising na tayo at tayo ay mag-almusal at pupunta na ako sa work. Okay? Tara. Tara, guys.
Hello everyone! Good morning! Andito na kami. Papunta na kami ng work. Ayan si Rabs. Rabs ba pangalan mo? Ayan, <laughs> hindi daw. <laughs> Hindi daw. Sapakin ko tong kasama ko kahit mas matangkad sa akin eh. Ayan guys, pupunta na ako sa work ulit. At nakita nyo naman, nagiging ano na naman ako, taong gubat. At dati namang taong gubat guys. Kaya, ayan guys, samahan nyo ako papuntang work.
Ito guys yung aming dinadaanan papunta ng work. Ngayong umaga wala pang katao-tao. Di pa busy. Ayan. At against the light. Against the light. Pag umaga, magandang mamasyal dahil wala pang tao. Pero pag tanghali na, crowded na guys. Gaya nito, pinipilaan nila. Pinipilaan nila dito para kumuha lang ng puto. Doon sa simbahan. Ayan. At dito na naman tayo sa work. Wow, nice view. Ayan. Dito na naman tayo ulit. Tahimik pa guys dahil wala pang mga katao-tao. At maagang maaga pa. Ayan. Itong area na to, gustong-gusto nila magpakuha ng picture. Oh, ewan ko kung bakit. Dami namang area. At doon pa talaga. Ah, nandito na ako sa work. Ay, siya. Oh, Pia Money Popcorn. Nandito na ako guys. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog guys. Thank you for watching. God bless.